Hi guys, ito po si Maria. Uh, ngayon maggisa po tayo ng sparagos. Gisahin natin, tapos haluan natin ng ito ng patola. Yan lang. Uh, tapos ang sahog niya ay hipon. <laughs> Ayan. Igisa natin siya sa kamatis at sibuyas at bawang. Yan guys. Oops, nahulog. Tapos ito, di na kailangan ng asin. Ayan na lang. No need salt. Ayan. Yan, pag natunaw na siya, saka natin siyang haluin. Haluin natin siya ulit. Buksan na natin. Ayan. Haluin na natin back. Kasi tunaw na yung buyon. Tunaw na yung cubes. Kaya, ayan, haluin natin para mag lasa siya. You know? Ayan. Haluin natin. Ayan, takpan ulit natin. Ayan guys, luto na siya. Hanggang dito na lang. Ayan guys, luto na ang ating niluto. Ayan. Hanggang dito na lang ang aking video guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paki-like and share po para lagi po kayo updated sa aking mga bagong video ina-upload. Salamat po. Bye-bye.